Ramdam na rin sa probinsya ng Aklan ang kawalan ng maayos na supply ng kuryente. Sa patuloy na pag-aaral ng mga otoridad, lumabas na posibleng maging mas malala pa ang problema sa hinaharap dahil sa lokasyon ng Panay Island. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Hindi na bago ang problema sa kakulangan ng kuryente sa ilang bahagi ng Visayas. Gaya na lang ng nararanasan ng mga residente sa Panay Island.
Nagdidilim pa rin ang tahanang ito ni na Ate Yen Yen sa New Washington, Aklan. Hanggang ngayon daw kasi walang kuryente sa kanila. Ang inaasahan lang ng pamilya, solar panels, solar-powered lights at power bank para makapag-charge ng gadgets. Maliliit na electric fan lang din itong ginagamit nila sa gabi. Sinubukan naming tumawag o mag-video call pero hindi na raw kakayanin. Bukod sa kailangan tipirin ng data, hindi siya pwedeng malobat. Kahit pagsisend ng video, pahirapan. Ayon sa Energy Regulatory Commission, ngayong araw inaasahang paunti-unting babalik ang supply ng kuryente sa Panay. Kasabay daw yan ang pagbabalik operasyon ng isa sa mga nagkaaberyang planta. Naniniwala naman ang E R C na hindi na ulit kakailanganing magtiis sa dilim at magpaypay ng mga taga-Panay kapag nakumpleto na yung mga ginagawang infrastructure projects.
May mga infrastructure projects pong kinukumpleto dito para sa high voltage highway natin, sa high voltage system, uh, na dapat nga po ay nakumpleto na noong August, tapos po naurong yun ng December, ngayon po ay naurong na naman ng Marso. So hopefully po kung makumpleto na talaga to ng Marso, uh, mas titibay, mas magiging malakas, resilient yung sistema po natin dyan sa, dyan sa lugar na pong yan ng Visayas. So
Sa ngayon kasi kapag nagkaaberya ang mga planta ng kuryente sa loob ng Panay Island, mahina o halos wala itong kakayahang mag-import mula sa mga katabing lugar. Kaya ang itinatayo, koneksyon sa ibang isla.
na ang Panay, actually prone to isolation po siya talaga. Kasi kung makita nyo yung pulang, uh, pula sa mapa na isla, pwede po talaga siya ma-isolate kung wala, ang ginagawa po ngayon, hindi pa kasi completed, yung connection po niya dun sa malaking isla sa baba, para po um, kung meron mang mangyaring problema sa mga planta sa loob ng pulang isla, pwede po siyang mag-import from Negros uh, and all the way to Cebu, dun po sa mga katabi niyang isla.
Aha. Mhm.
Tuloy-tuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng ahensya sa naging ugat ng malawakang brownout.
Sa tansya ng E R C, tatagal ng hanggang walong linggo ang investigasyon nila. Hiling na lang nila, matukoy ang talagang naging problema para ang magawang solusyon talagang pangmatagalan na. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.